This one po, kaya?
E I S A R V.
Okay. Ito po, mas malinaw to.
Yun, mas malinaw.
Ah, sige po, pakibasa po.
Um, S X T V C X five
Okay. Okay, very good. This one po.
C T X N V O.
Okay, that's good. This one?
<laughs> Hindi ko na makita.
Hindi na. Maliit na. Ito po, kaya na po ba dito?
R O R.
R, okay. O, okay.
Uh, hindi ko masyado makita.
Okay. Hindi natin pipilitin, ma'am, ha? Kasi masyadong magiging magkalayo.
Ah, sige. Oh, yeah.
Mm. Okay, S. Okay. Pag nilagay ko ito, ma'am, mas malinaw po ba? Sige, try niyo po basahin. S.
Parang hindi ko yung pangalawa, hindi ko mabasa.
Okay. Hindi natin pipilitin, ma'am, si left eye, ha? Okay lang po. Ito po, pakibasa po dito.
<laughs> Ayan, ayun.
Eh, pinansin ko po.
R. T, R. I, hindi. T.
Okay?
Uh, X.
Okay.
Mm.
Ma'am, napapansin niyo kapag nagbabasa siya, minimove niya yung head niya. Kasi may, kapag may cataract po, uh, may mga certain head positions tayo na mas malinaw kasi wala dun yung blockage natin sa eyes.
Yes po.
Kung napapansin niyo, ganon. Pero po, ito, sige ma'am, tingin kayo dito. Ito yung may grado, ito yung wala. Nakita yung difference nila? Yan yung wala, ito yung may grado.
Um,
Lalagyan na natin, ma'am, ng grado yung left eye niyo, ha. Dati kasi walang nakalagay. Pero stop na tayo dito, ma'am. Hindi natin siya pipilitin sa pinakamaliit kasi baka manibago si mommy dahil opo, malaki yung difference niya.
Manibago, opo. At mahilo ka lang, Nay.
Opo. So, ang okay, malinaw pa.
journey is Baobab Producer.
Ito po, kaya po bang basahin yung numbers dito?
Um, hold the card at arm's length and see how the text numbers.
Okay, lagyan ko, ma'am, ng reading correction, ha. Kapag nilagay ko po ito, tingin po ulit dito, mas malinaw, mas malabo.
Hold the card. Ay, medyo
Ito po, yung number po, yung number.
move. Ay, number twelve, seventy-three, sixty-one, twenty-seven, fifty-nine, sixty-three, forty-seven, fifty-two, ninety-six, fourteen.
Opo. Ito, yung number po dito. Okay, ito po, yung number dito.
Um, fifty-five, sixty-one, thirty-eight, ninety-four, twenty-six.
Okay, this one.
Um, eighty-two, sixteen, twenty-nine, forty-two, fifty-eight.
Okay, so ma'am, sa reading correction, kaya natin sa malapitan. Ito yung meron, ito yung wala. Kita Yung difference?
So, makita ko medyo masyado.
Uh, mas malabo na.
Malabo.
Okay. So, ito, nilagyan natin. Kaya na yan. Komportable na dyan.
Ayan. Mm.
Alin ang mas malinaw? Yung nakalagay ngayon? Or, ito pong bago kong nilagay? Alin ang mas malinaw? Dito tayo titingin.
Parang mas malinaw yung
Nauna? Okay.
yung bagong tanggal.
Okay po. Ma'am, doble vista pa rin po si Mommy, ha?
Okey po.
Tapos, papasilip ko sa inyo. Doble vista po ulit, ha? Tapos, ma'am, mas maganda sana yung kukunin niyo pong lens kay Mommy, yung nagda-dark na sa labas kagad. Kasi kapag cataract po, mas madali silang masilaw, parang pulag na pulag po, ganon. Para hindi siya mahirapan kapag lumalabas or hindi siya masyado masilaw. Yung automatic po, malinaw lang sa loob, clear sa loob ng bahay. Pero pag lumabas ng, kunwari, sa balcony natin, hindi po siya automatic magda-dark yung lens natin.
Hindi masisilawan. Sige po.
Kasi kapag may cataract po talaga, sabog yung ilaw na pumapasok. So, mas madali silang masilaw, ganon, o kaya sumakit yung head po nila. Okay? Ito po, ipapakita ko sa inyo, ma'am. So, yan po yung nagka-cause kaya kasi dapat yan clear lang. So, yan po yung cataract na yung sinasabi natin. That's normal po for people. Lahat tayo dadaan dito. So, mas maganda lang po, pa-open lang po ng eyes, makita ng ophthalmologist kung ano na yung grading or gano'n na siya kakapal, ganun po.
Yes po.
Yun yung right eye. Sa left eye kasi, kaya mas malinaw. Pansin nyo, halos wala.
Opo.
Ito, may konti lang dun sa gilid. Pero dapat ito, ma'am, clear na clear na or parang white na white. Ito, medyo dark na siya. So, meron na rin, mas konti lang, okay? Kita yung difference nila. Okay na po.
Hmm.
So, yun, ma'am.